Mga katrops, welcome back ulit sa ating channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagagamit na nga na po ng Los Angeles Clippers ang lahat ng kanilang mga players. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang naka-jackpot pa nga na po ng Los Angeles Lakers ngayong araw sa N B A. Naipanalo nga po mga katrops ng Los Angeles Clippers ang kanilang game ngayong araw laban sa Chicago Bulls sa score na one twelve to one oh two. Sa pangunguna nga po nila Paul George na nagtala dito ng twenty-two points, five rebounds at nine assists, Kawhi Leonard na kumuha ng nineteen points, nine rebounds at four assists, at si James Harden na nagtala dito ng triple-double na umabot ng fourteen points, eleven rebounds at ten assists. Kaya dahil nga po sa kanilang pagkapanalo, ay umakyat na nga po sa forty-one wins at twenty-one losses ang kanilang kasalukuyang record bilang ikapat sa standings ng Western Conference. At ang maganda pa dyan mga katrops, ay nakapagdesisyon na rin naman nga po ang kanilang kupunan na gamitin ang lahat ng kanilang mga manlalaro ngayon sa kanilang lineup, kagaya na lamang nila Bones Hyland at P J Tucker bunsod ng pagkawala ng ilan sa kanilang mga starters, kagaya na lamang ng pagkakabali ng kamay ni Russell Westbrook. Kaya mukhang napapakinabangan na nga po ngayon ng Clippers ang pagkakaroon nila dito ng napakalalim na lineup, since hindi rin naman nga po sila nahihirapan sa kanilang mga manlalaro na mag-step up sa kanilang mga laro. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang naka-jackpot pa nga po ang Los Angeles Lakers ngayong araw sa N B A. Kahit man nga po mga katrops, walang laro ngayong araw ang Lakers sa N B A ay may ilang games pa rin nga po dito ang sobrang pumabor sa kanilang kupunan. Unang-una na nga po dyan ay ang pagkakatalo ng ika six seed sa West na Phoenix Suns sa kanilang game laban sa Boston Celtics sa score na one seventeen to one oh seven. Susundan na rin naman nga po ito ng pagkakatalo rin ng ika eleven seed sa West na Utah Jazz laban sa Denver Nuggets sa score na one forty-two to one twenty-one. At higit sa lahat ang pagkakatalo nga po ng ika ten seed sa West na Golden State Warriors sa score na one twenty-six to one thirteen. Kahit man nga po halos magkapantay lamang dito ang Warriors at Spurs sa pagkawala ng kanilang mga best players na sina Stephen Curry at Victor Wembanyama ay natalo pa rin nga po dito ang Warriors sa loob ng kanilang home court na Chase Center. Kaya hindi na nga po nakapagtataka kung bakit marami mga fans ang nagalit sa kanilang team, since si Klay Thompson lamang nga po nag-step up dito sa pagtatala niya ng twenty-seven points sa kanyang eight out of sixteen sa field goal at five out of thirteen shooting sa three-point line. Kaya dahil nga po sa mga nangyari ngayong araw, ay nasolo na nga po ng Lakers ang ika-top nine sa standings ng Western Conference at umangat na nga po sa one game ang kanilang kalamangan sa ika ten seed na Golden State Warriors na meron na lamang record na thirty-three wins at thirty losses.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.